May arko doon pagagapangan sa arko.
Go, Annabel, magsalita ka na.
Malay ko, malay ko
Saan galing itong halaman mo? Anong pangalan ng lugar niyo, Annabel?
sa ano. Ang aming sitio, Sitio Ilihan. Asan?
Mindanao yon? Ah, sa Mindanao, Sitio Ilihan.
Agusan del Sur.
Pare, oh.
Ito nang galing itong halamang ito, pero hindi namin alam kung ano ang pangalan niyan. Yan.
Wala, wala na pwede. Babay. Wala na pwede.
Sino po mga guys ang nakakaalam ng pangalan ng halamang ito? Ayan. Iba't iba kasi ang kulay niya. Pero ang ganda niya.
Ah, dami.